Tahimik ka muna sandali. Kalimutan mo muna ang ingay sa labas, ang cellphone na nagvi-vibrate, ang mga problemang kumakatok sa pintuan ng iyong isipan. Ngayon, ako at ikaw lang. Huminga ka ng malalim, ayan. Dahil ngayon, dumating ako para ibigay ang sagot na matagal mo nang hinihingi. Hindi sa pamamagitan ng mga relihiyoso, hindi sa mga nag-aakalang alam na nila ang lahat, kundi sa iyong pusong pagod, sugatan at balisa. Akala mo ba hindi kita nakikita? Na masyado akong abala para mapansin ang nararamdaman mo? Huwag kang magpalinlang. Binibilang ko ang bawat hakbang mo, naririnig ko ang bawat buntong hininga mo, yung mga hindi mo rin maintindihan minsan. Nakita ko nang pinigilan mong umiyak sa harap ng iba. Nakita ko nang nagkulong ka sa banyo at sinabing, hindi ko na kaya. Nakita ko nang hiniling mong mawala na lang para malaman kung may makakamiss sa'yo. Alam mo yung butas sa puso mo na walang makapuno? Yung biglang lungkot kahit sa magagandang araw? Kilala ko yan. Kasi nandoon ako. Kasama mo ako sa bawat luha, sa bawat gabing walang tulog, sa bawat pilit ng ngiti habang unti-unting bumabagsak ang lahat. Ngayon pinaalala ko lang ang isang bagay na pilit kinakalimutan ng mundo. Hindi ka nag-iisa. Kailanman hindi ka nag-iisa. Iniisip mong maliit lang ang sakit mo para sa akin? Na mas marami pang naghihirap, kaya hindi mo dapat istorbohin ang langit sa drama mo. Kung alam mo lang, bawat sugat mo ay isang sigaw sa aking puso. Bawat beses na naramdaman mong tinanggihan ka, hindi ka pinansin o minamaliit, naramdaman ko rin yan. Dahil bago ka pa man nakilala ng mundo, mahal na kita. Bago pa man sabihin ng iba na hindi ka sapat, sinabi ko na, anak ko yan, hindi ako natatakot sa mga trauma mo. Hindi ako nadidismaya sa mga pagkukulang mo. Hindi ako dumating para sa mga perpekto. Dumating ako para sa mga wasak. Hindi ako lumalapit sa mga mukhang matatag, kundi sa mga natitisod, umiiyak at muling bumabangon. Ako ang Diyos na naging tao para maramdaman ang nararamdaman mo. Alam mo kung bakit? Dahil tanging ang nakaramdam ang tunay na makakapagpagaling. At sinasabi ko sa iyo, may pangalan ang sakit mo, at ang haplos ko ang sagot. Hayaan mong pumasok ako sa lugar na wala pang iba ang nakaabot. Ipakita mo sa akin ang mga sugat na tinatakpan mo ng tawa at biro. Ipakita mo ang mga piraso ng puso mong pati ikaw ay tinatago na. Hindi ako dumating para humusga, kundi para magpanumbalik. Hindi ako dumating para maningil, kundi para mag-alaga. Dahil ang pagdurusa mo ay hindi lingid sa akin, nakita ko, nakikita ko, at mahal pa rin kita. Ngayon, makinig ka. Gusto mo ba talagang gumaling? Dahil para gumaling, kailangan mong bitawan ang kontrol, kailangan mong magtiwala, kailangan mong ipagkatiwala sa akin ang matagal mo nang itinatago.
Nagsisimula ang kagalingan kapag huminto ka ng magpanggap na ayos ka lang. Kapag sinabi mo sa akin, Jesus, masakit, at sasagot ako, alam ko, halika, hayaan mong alagaan kita. Ibigay mo sa akin ang pangungulila na nagpapahirap sa iyo. Ibigay mo ang pagkabigo ng mga pangarap na hindi natupad. Ibigay mo ang takot na pumipigil sa iyo, ang pagdududa na sumisira sa iyo, ang guilt na hindi ka pinatutulog. Ibigay mo ang alaala ng mga nanakit sa iyo o ng mga pagkakamaling hindi mo mapatawad ang sarili mo. Walang kahit ano diyan ang mas malaki sa aking pag-ibig. Kasama kitang bubuhatin ang bigat. Palitan ko ang sakit mo ng kapayapaan, ang sugat mo ng layunin, ang kalungkutan mo ng walang hanggang presensya. Ibigay mo lang sa akin ang nagpapabigat. Hindi ako dumating para magbigay ng batas, dumating ako para magbigay ng pahinga. Tunay na pahinga, yung nagpapagaan sa kaluluwa at nagpapatahimik sa puso. Dahil kung saan mo nakikita ang katapusan, doon ako nagsisimula. Kung saan mo nakikita ang sakit, doon ako gumagawa ng patotoo. At kung saan parang walang saysay, doon ako naglalagay ng layunin. Nakita mo na ba kung paano muling tumutubo ang kagubatan matapos ang sunog? Minsan, matagal, pero buhay pa rin ang umuusbong mula sa habag ganyan ako gumalaw. Eksperto ako sa mga bagong simula. Ginagawa kong hardin ang lupang sinunog. Ang sakit mo ngayon magiging alaala ng himala. Ang luha mo ngayon magiging ngiting may layunin. At ang akala mong kamatayan, kaya kong gawing buhay na ganap, magiging gaya ka ng punong tumutubo kahit sa disyerto, dahil ang ugat mo ay nasa akin. At hindi, hindi ko sinasabing hindi ka na muling masasaktan, pero ipinapangako ko, hindi ka na muling masasaktan ng mag-isa. At sa bawat pagkakataong susubukan kang pabagsakin ng mundo, nandoon ako, nakaabang, yakap ang mga braso at sinasabing, halika, akin ka, hindi pa tapos ang kwento mo. At ang pinakamagandang bahagi ay nagsisimula ngayon kapag pinili mong magtiwala sa akin, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pananampalataya. Dahil ako ang siya noon, ngayon at magpakailanman. At kung gumawa ako ng milagro noon, gagawin ko ulit sa buhay mo. Kaya't pakinggan mong mabuti. Ngayon ang araw ng kagalingan. Ngayon ang araw na muli kang huminga. Hindi aksidente na narating mo ito. Ako ang nagdala sa'yo rito. Hinatak kita gamit ang pag-ibig dahil alam ko, kailangan ng puso mo ang katotohanan ito. At ang katotohanan ay ito, mahal ka pa rin, pinipili ka pa rin. At ikaw ay akin. Hayaan mong baguhin kita. Hayaan mong punasan ko ang iyong luha. Hayaan mong isulat ko ang bagong kwento mo. At kapag bumalik ang takot, at babalik yan, alalahanin mo ang sinabi ko ngayon, nasa akin ka, hanggang wakas. Ngayon, umalis ka. Pero huwag kang aalis na katulad ng dati. Umalis kang magaan, umalis kang may pag-asa, umalis kang may katiyakan na may Diyos na nakakakita, nakikinig at nagmamahal sa iyo.
Hindi dahil sa ginagawa mo, kundi dahil sa kung sino ka. At kung nahipo ng mensaheng ito ang puso mo, ibahagi mo. Dahil marami pang tulad mo, naghahanap ng haplos ng aking tinig. At marami pa akong sasabihin sa iyo sa, sa walang hanggang pag-ibig, Jesus.